Guys.
Alam mo ganun.
Ng misis niya.
Road trip! Si Editol. Ray at si Edit.
Guys, tingnan niyo. Ay, legit to!
Hey, hey, hey! Another day, another mukbang. Wow! <laughs> Akala mo talaga. <laughs> Kakauwi lang namin mga meses galing sa aming Avilon trip, Avilon Zoo Adventure. Next. Ano, dito tayo sa unit ulit natin. At syempre, nagkayayaan na naman tayong kumain. Pero kumain na kami kanina. Ang kakainin naman namin ngayon, yung gusto namin experience na iba't ibang klase ng kimchi.
Hey.
Eh, ba't cake yan?
Kimchi. Kimchi.
Ay, bait bait talaga.
Ah, i-unbox mo na yung ating kimchi. Ay, ay, ay!
Yeah.
It's Kimchi Day!
It's kimchi day. Ah, anyway, habang binubuksan niya ni Justin, ito yung ating... Uy, bakit may payong?
Ay!
Sa mga naghahanap ng pwedeng ipag-staycation, so meron tayo dito sa twenty-one K sa um, Pioneer Woodlands, Mandaluyong. Mag-message lang po sa twenty-one K Staycation by Harabas. So, dalawang bedrooms po yan. Maliliit na bedroom, pero dalawa pa rin. So, ayan. Mabalik tayo. O, bakit? Ay, walang kutsara. Sige. Anong title?
Mm, radish.
Radish. Radish ito. Buklatin mo na. Ang galing. Nakaganyan siya. O nga naman, para hindi siya matapon sa biyahe. Hindi ko alam kung ano yung pa. Tagal.
Grabe naman yung pagkahigpit.
Gupitin mo na siguro, day.
Gupitin ko na lang nga.
Kain ka na. Ito yung mga cakes natin kagabi. Hindi namin naubos talaga, sa totoo lang. Busog na busog na kami. Ito yung strawberry shortcake. Ang sarap. Mm. Mm. Pero yung strawberry niya, maasim na. Pinilit lang tumamis. Pero masarap. Na. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
First,
Cabbage. Siyempre, hindi na tayo. Ano ba? Radish pala.
radish.
Hindi na tayo malilito dyan. Mm! Yung pa, yung mga ano, sibuyas.
Mm.
Mm.
Mm-hmm. Ah, oo. Parang nakakatakam kasi yun eh. Kaya tinry ko din. Tinry natin. Try natin.
Ay, sorry.
Wow! Ang sarap! Mm, dito siya. Pa. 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 Ma. So, syempre, meron tayong cucumber. Cab-, ay, cucumber cabbage. Cucumber, uh, ano nga? Kimchi. Wow! Yan yung pinupukpok lang eh.
Mm.
May marka pa yan ng ano, Avelon, no?
<laughs> Hindi nga kita sa akin.
Mm.
<laughs> Ah.
Parang libag lang. Lagyan mo yung takip sa ilalim. Ay, hindi tayo malito. Yan. So, this is um, cucumber. Siyempre, it's wow! Sarap naman. Yan ay, ano yan?
Cabbage.
Cabbage. Siyempre, yung napa-cabbage siguro to. Yung usual. Aha. Yun, oh. Yun. Wow! Tapos, nag-order na rin ako ng fish cake.
Mm.
Stir fried. Pero parang ang oil naman. Very oily naman yan. Or sabaw yun. Ah, sabaw. Sauce ba? Ay, ay napaka-oil nga talaga. Okay, tara. Let's go, let's go. Let's try the different, different kimchi. Different, different. Ay, ay, ay. Let's go. Mm-hmm.
Uy! Kimchi to? Malalaki man.
Kimchi. <laughs> Iba-iba. Let's do it up.
Hindi naman masira, di ba yan?
Hindi. Hindi, hindi yan masisira. Okay, try.
Oh.
Kasi busog na ako eh. Hindi ko, hindi ko kaya mag ano to.
Sama natin yung tropa natin, oh.
Ate yun.
Isa-isa, try nyo.
Mm.
Go. Who wants to be a millionaire?
Ikaw, Cons. Ano, Cons?
Go.
Dito muna ako, sir.
Radish.
Dalawa tayo. Lima dito.
Uh-huh.
Ah!
Mm.
Sabi ko na.
<laughs> Ano bang gamot do sa pangang tumutunog?
Mm!
Ano ba?
Narinig mo?
Oo, narinig ko. Aroy. <laughs> Hindi lang radish yung malutong, pati yung panga niya. <laughs> Oh, ano, masasabi nyo, parang hindi kayo masaya.
Pumuputok.
Mm. Sarap.
Try natin.
Hindi ko ma-enjoy yung panga ko, lumalagutok-lugutok.
Parang, parang kagagawa lang, no?
Mm.
Hindi ko masyadong bet.
Ako, hangilo.
Okay naman siya pero hindi ko masyadong trip. Ito, ano to?
Pa.
Ano pa?
Pa.
Paa? Kamatis? Ay, ano? Sibuyas?
Tangkay ng si ano ng sibuyas, dahon ng sibuyas. Sibuyas Tagalog.
Mm-hmm. Mm, feeling ko masarap.
<laughs> Joke lang. Te, cut din.
Walang cut-cut.
<laughs> Joke lang yun.
Manghang.
Bastos. Ha? Manghang?
Manghang.
Ah, okay. Gusto ni Mama to.
Ito masarap.
Shout out kay Lola Mama.
Mm. Manghang.
Mm-hmm.
Pero masarap.
Mm, sarap.
Sarap, no?
Sarap.
Sibuyas sa sibuyas talaga.
Ito. Mm-mm. Mm. Mm. Sarap. Mm. Mm.
Ito, kung mahilig talaga kayo sa medyo maanghang, tsaka sa mga spicy.
Mm-mm.
Yung mga spices.
Masarap. I like it. Mas masarap to kaysa dito.
Hmm, mas masarap to kaysa dito.
Mm. Ito na tayo.
Mm-hmm. Pag-iwahiwalay.
Ito ang mga tinidor eh.
Mm. Yan yung itsura niya mga meses. Malalaki.
Okay. Uh-huh. Very light.
Mm, usual.
Mm. After mo malasahan tong pula-pula na yan, pipino na lang, wala nang lasa.
Cucumber. Mm. Ah, siguro mas maganda to yung matagal pa sa ref.
Matagal te.
Mm.
Paghiwalayan mo nga kami. Siyempre, hindi yan shoot sa bibig ko. Laki niyan eh.
Mm.
<laughs> Natawa naman.
Ba't ka tumawa, gagi? <laughs>
Hindi, ay, naalala lang ako.
Green-minded pala. Green-minded tong bata. Hoy!
Hindi, hindi ko na nag-aalala.
Oh.
Ay, kain na nga lang ako.
Kainin mo na lang yan. Ito at ang kasya sa'yo, Konsi. Oh.
Apo ba?
Mahal mo to eh.
Mm, nga. Di pa nakapasok yung lasa sa loob.
Tabang.
Dapat nababad kasi.
Mm.
Hindi siya nababad.
Mm. Baka mga bagong gawa nga.
Hindi, hindi na. Ganyan na lang yan. Hindi na yan mag-ano. Hindi na yan mag-ano pa ng...
Ay.
Hindi nalalasa sa loob.
Mm-hmm. Tingin ko lang ah.
Next na.
Tingnan mo lang review niya. Bigyan mo daw siya ng bilang. Oh, mo.
<laughs>
Ito yung ordinaryong kimchi.
Yan yung uh, cabbage.
Mm.
Yan. Mm-hmm. Ito, goods.
Hindi magiging mag-asim na siguro natin dito.
<laughs> Yan ay fish cake.
Ito ay talong? Talong?
Anong talong?
May, may tal ay, sesame.
O, konti na lang. Fish cake na lang. Fish cake na lang. Sorry na, sorry na.
Sesame pala.
Na daw. Ito yun siya.
Okay.
Mmm.
Hmm, ito masarap.
Okay.
Tikim.
Ano gusto?
Oh, mainit po.
No?
Mama na yung fish cake.
Ano na?
<laughs>
Anong problema ko? Oh, sige, sige, sige. Buhatin na kita. Oh. Ay, what do you want? What do you want?
Mm. Sarap na.
Tell me.
Sarap.
Tell me po.
You want dede?
Review lang natin. Ito ang, ano nga to? Radish, pa, cucumber,
Dede?
Labas.
cabbage, and another fish cake. Ayun, mga mesa, salamat sa panonood. Hanggang dun lang yung ating kimchi, ano, mukbang.
Gusto niya, gusto niya magbaba.
Tikim-tikim lang.
Hindi.
Mamaya tayo mamaya.
Hindi mababa. <laughs>
Siguro masarap pagsabayin to.
Ito ang nasarap ako sa lahat.
Ito, pinakamasarap.
Hmm? Ito eh, oh. Hindi.
Ay, ito, ito yata, tapos ito.
<laughs> Gusto lumayas.
Kawawa naman ang anak ko.
<laughs> Okay na, sige na. Bye-bye! Bye-bye!
Yeah.
Bye! Bye! Kakain na kami ng cake.
Mm. Sige, dala kayo sa ano, lobby.
<laughs> Bye-bye! Bye-bye sa inyo.